Boy Gigugma na Gigugma kanila Apan Gigugma kong buhol Ako na gool Asa ba na ito makaplagan Na kalipay Yung kalinaw Nga dugay na gusto na nung Pabatian Sabit sa tiyan Huwag labihan Sabit sa dughan Nang akong nabalaan Aray ko Musa Malik na sinugdanan Mayan lang Ubali ko Ubanta Suro ito Sundara to kali siya. adu ayo na si nga pwede ka masaka. Motumbong masaka. Ug kitua sa ibabaw ni kaplagan. Ug masayran na dugay na gusto ni mo mabatean. Kalinaw. Kalinaw. sa hangin ng pagka sa imong kalawasan. Kalinaw sa hangin ng kamong sa imong kaunuran. Dili ba diri huwa na tanan? Suruy ta bay. Hagga ni bay. Tingin, aduna Lek Kalamay nga tam iswa si kanagi dugbay. Char. Kalam nga bisa gamay dili di ka magbahay. Padayon ta, magdayon ta. Busa akong kamo gipauta sana mga unta. Mga unta sa nagluto ang kananan sa lubok diin e, e, ang sa ilang mga pagkaon sa atong ilong busok sok Bawai e. gamay. Unat gamay. Kay e, malabay bay pata sa tulay, sa luway. Tulay nga naghatag og kagianan para sa ato ang uh, ang atong sa atong mga sakyanan parang ilang matuan at ilang gusto patingin. Ngunong gamay sa baklayon, huwag atong baklayon o libuton. Ang dugay ng ipukot niya lang ang simbahan aba nagpabiling sa watanan. Lukso tayo pipila kang kilometro Umuratay niyo mga mata basin makurat ka mo. Makurat ka mo sa kanyag sa atong kudad. Ang sulod sa tagbilaran, hindi na ito makaplagan. Ang mga katawahan, naghatagong matamis Musa Piyong. Sa e, basing pagbukas ng mga mata, panglaw na stwa, ta. Diyan, awan nito, tumaan niya ang kadagatan ng matan awan. Kung dili maganda rin ako tanan. Awan is tuwa, kamara sa daplen. Kung lukso sa lungsod, sa karben. Diyan, ang mga buntok sa tukulate. Kung awan nito, natalanawan. Natam ispas inyong katihapon. Okay sa, urawag, tuka na tanan. Wala ko itulog na. No? Kung sa ayaw mo malapit ka Pilar, kay suruyan pa nato ang lungsod sa Pilar. Tingin ang mga ibang duyong tanong ng mga kape, kung mahimlong matapis katakuhin sa mga silo yung sulot sa atong dung dunggal, kung maghatag kalinaw sa atong dunghan. Hindi mo hindi na tanan. Tagahan ba kayong lungsod kung hindi nato suruyan? Kandidi, kandihay, malilihan sa bayan, hitapte, mabinti. Doon ay pitong kumigo. Pero sigurado, albor, binanito, binabista at pera. Larin kalape katigian Korea. Baguhi Dawis Danau, de Biao. Jose Hernandez Itulban mari buhok Lila. Um Sigadula Sevilla Talibon Tobigon Valencia ka usah presidente Carlos P Garcia. Ubay. Ubay ubay na sa mga ako na istorya. Busa Lorado Tanawa tao ng istorya busa kanindot. Angatong, atong mo tumuli tanan, dili ta ninyo kalimtan. Bililhon ang buhol. Diyan kita nalipayog na buhol. Kasakit apa na itong iantos sa mga pabawal na nihapsap sa atong buk, sa atong kalawasan. Bililhon ta kalimtan. Bililhon ang buhol. Kung saan na ang buhol, nagayong bilih. Huwag mga tao, nagbog na niini. Huwag ang saman ako, ta tapuso na tanan. Doon ang nga, ako na kalimtan. Ang lugar nga, dunay ay maanyag, umanindot ng kayutaan ng kadagatan. Sige nga lang sa lungsod na atong ipuyan. At. Ang lungsod sa anda. Anda. Ngayon ni... <coughs> lang ko. Tawin.